Alright, good day once again mga kapatid. For this video, gagawa po ako ng sagot patungkol po doon sa isa nating kapatid na nag-message po sa akin personal sa Messenger. Ayon po sa kanya, "Sir, malalaki na po yung aking mga pabo, tapos nagpapatayan po sila. Okay lang po ba daw na ihiwalay yung mga lalaki at yung mga babae?" Ayan. So yan po yung ating sasagutin. At ipapakita ko po ngayon sa inyo yung update dito sa aking kulungan na ginagawa. Ayan. Uy, hindi pala ako nakabunit. So, ayan. Kaya po may shade ako dahil pumuputol ako dito ng sin gamit yung grinder. Ayan. Sayang naman pag madamage yung ating mata dahil sa grinder. So ito po, samahan nyo ba ako? Here we go, let's go! So ngayon po mga kapatid, sasagutin ko po yung tanong ng ating kapatid. Ayan, usually sinagot ko naman siya. Sinabi ko dyan sa kanya na yes po, na hindi na po magpapatayan pag isisegregate natin yung lalaki at mga babae. So dati problema ko rin talaga yan dito sa aking pabuhan. Ayan mga kapatid, hindi ko na lang ipapakita yung aking mukha sa inyo. Ayan. Titingnan-tingnan nyo na lang itong kulungan na ginagawa ko ngayon. Kasi related rin naman ito sa tanong ng ating kapatid patungkol po sa nagpapatayan ng mga barako. So, sa ngayon, malabong ma-experience ko yung ganong sitwasyon dahil may limang barako na lamang ako ngayon. May tatlo akong Bourbon Red sa labas na barako. Tapos isang hybrid dito, si Sanji. Tapos dito sa kabila, si Zoro. Dalawang hybrid at tatlong Bourbon Red. Ayan po mga kapatid, doon po sa nagtanong, yes, kung isisegregate mo po sila, posible po na hindi na po sila magpapatayan. Yun po yung aking ginawa dati sa aking mga pabo na sinegregate ko. Kaya lang, paano tayo makapag-breed kung isisegregate natin sila lahat? Ang mangyayari niyan is yung makaramihan na barako, kung marami tayong sobrang barako, atin po yang isisegregate. Kumbaga, ilalagay natin sa kagaya nito, kulungan, or ganito. O, ayan. So, isisegregate natin. Kaya lang, maglalabas po tayo ng isa or dalawa.
Pagdating po sa ilalabas natin, ganito po yan kasi mga kapatid eh. 'Di ba? Hindi na po talaga sila mag-aaway o magpapatayan pag nakasegregate sila dahil kasi mostly niyan, dahil yan sa selos. Or else, yung mayroon na po tayong barako dito na existing, magdadala tayo ng panibago. Ayun, napakalaking porsyento po talaga na mag-aaway po sila. Mag-aaway po sila. Tapos yung manghihina, dahil maraming barako, talagang mamamatay po talaga siya, lalo na pag nakadapa siya, nasabit yung kanyang paa, ayun, aapak-apakan niya ng ibang mga pabo. So ang gawin niyo lang mga kapatid, pagkagaya nun, yung sinabi niya na isisegregate niya, dahil nasa breeding season po o magbe-breeding pa naman, ang mangyayari kasi yan, maglalabas, for example, 10 pieces yung babae mo sa labas, kagaya dito, mayroon kang 10 pieces, ipapalabas mo. Tapos dito yung mga barako. Ang mangyayari niyan mga kapatid, kailangan mo pa rin yung bakura na hindi po sila magkikita talaga. Dahil pag ang separation mo, kagaya nito, pagpalagay natin dito, mayroon tayong sample talaga dito eh, kasi ilang pirasong pabo na po yung namatay ko dahil sa ganyan sitwasyon. So yung o division or separator niyo na nilagay, ikagaya lang nito, cyclone wire, eh magkikita pa rin sila mga kapatid, mag-aaway pa rin yung mga bugoy na yan. Pagpalagay natin ito, tatlo, tapos may mga barako dito. Ayan, mag-aaway pa rin yan kahit mayroong harang. Ang isa sa posibleng gawin ninyo is kagaya nito. Yung division ay mayroon pong yero. Ayan. Para nang sa ganon, yung nasa labas at nasa loob ng kulungan ay hindi na po sila magkikita. Kung magkikita man, hindi na po talaga sila mag-aaway o magsasabong. Kagaya nan, minsan nga eh, doon sa labas, yung na bourbon rin sa labas, diyan magkikita pa sila. Pero oh, ayos na, hindi na kasi sila magbabanggaan. Yung gara-gara system na lang. Dito nga, yung hindi ko pa po ginawa itong bakod o itong extension ng kulungan, kita nyo naman oh, nilagyan ko ng sako. Ayan, nilagyan ng sako para hindi talaga sila magkikita ng mukhaan. Kumbaga hindi niya kita yung katawan ng isa. May division talaga mga kapatid. Ayan po. So, problema talaga yan sa mga pabo mga kapatid. Pero kung atin pong obserbaran, mayroon naman tayong napapanood ng mga video sa labas. Mga naunang nagpapabo na po. Kumbaga, titingnan natin yung mga mass production na po ng pabuhan sa labas. Separated po talaga yung mga babae at mga lalaki sa kanila mga kapatid. Tingnan mo yung mga malalaking planta na po sa labas ng bansa. Kung makikita nyo, iba po yung mga babae at mga lalaki.
Ayun nga, di kasi naiiwasan mga kapatid dahil rin yan sa silos. Nature po talaga yan sa pabo. Kung gusto nyo talaga, ganito po yung isa ko pong nakikita na pwede natin gawin. Pagpalagay natin, mayroon po tayong 20 pirasong babaeng pabo. Ayan. Ang nakikita kong paraan dyan mga kapatid, para pwede po tayong magpare sa kanila ng dalawang lalaki or else maraming lalaki po tayong mapwedeng ipasama sa 20 pirasong mga pabo, is maglagay po kayo ng alpha. Ayan. Na-experience ko po niya nung nakaraang taon, year 2023. Pagka December ng 2022, nagtira lamang po ako ng isang matured na barakong pabo. Kumbaga isang lalaki na lamang po talaga yung natira. So ibig sabihin, ang mga sumunod sa kanya ay mga sisiw pa po. Tapos nung lumaki na po yung mga sisiw mga kapatid, siguruhin nyo lang na malaking lahi o malaking pangangatawan ng pabo na yon. Para nang sa ganon ay siya po yung maging alpha sa iyong pabuhan. Dahil yung mga susunod na mga henerasyon, pag nagkakasta na po sila, kumbaga hindi po matatalo yung pinaka-alpha. Once may alpha po mga kapatid, ayan, hindi na po masyadong nararanasan ang ganyan. Ang problema lang pag yung mga lalaki ay magkaedad lang sila lahat. Ayan. Tapos kumbaga linghod pa, bata pa. Tapos pare-pareha sila ng edad yun. Ayun po. Pero pag may isa pong alpha, hindi kasi nila yun matitibag at matitinag eh, kasi sa pangangatawan, malaki, matibay, mabigat, tapos saktong gulang na, kaya yun talaga yung mangyayari, yun po yung mananalo. So yan po mga kapatid. Doon po sa nagtanong, sana nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa iyo kapatid. Kita nyo naman ito, gumagawa po ako ng kulungan as a improvement po sa aking pag-aalaga ng pabo. Ayan, may mga division nga oh, kita nyo naman. Ang dalawang purpose dito ay una, pag magbre-breed ako ng isang lahi dito, hindi po sila makikita sa kabilang lahi, sa kabilang kwarto. And then, pangalawa, pagdating po sa daga kasi hindi po nakakaakyat ang daga sa yero. Ayan po yung aking action plan sa mga dating nakasalubong ko na problema pagdating sa pag-aalaga ng pabo. Ayan. Talaga yan naiiwasan mga kapatid. Biruin mo mga barakong pabo pa naman yung namamatay. Isang barako, siguro na, nagkakahalaga na yun ng mga 2,000 or mahigit pa, lalo na pag malalaki na po. Sayang naman yun, kumbaga puhunan na rin yun kung naibenta man natin, ginansya na rin yun. Kaya, ayan.
Kung may iba pa po kayong tanong mga kapatid, i-comment nyo lamang po. So pwede natin yung gawa ng content kung sakali man. Basta ang isa po sa kailangan ng pabo talaga mga kapatid ay mayroon po tayong mga division. At pakatandaan nyo lamang po kung sakaling mag-acquire po kayo ng ibang lalaki sa ibang farm, lalo na pag nasa saktong gulang na po, hindi po pwede na rekta mo yung ibababa dito kasi magpapatayan po niyan. Tandaan nyo po na yung karakteristik ng pabo mga kapatid ay mayroon po yan silang seniority or kailangan po talaga may alpha sa kanila sa loob ng kulungan. Kung sino po yung alpha, siya po yung magiging parang hari. So ayun, di talaga naiwasan niyang nagpapapatayan po sila mga kapatid. So loobin ng Diyos, kung ako man sakali, kung marami na uli yung mga lalaki kong pabo dito, isisegregate ko po talaga. Kaya naman 1:10 yung mga local turkey. Pagdating siguro sa hybrid, iwan ko lang. Itong hybrid ko, siyam na babae po itong kinakastahan ni Sanji dito. So, iwan ko lang sa kung ano po yung ilalabas na epekto nito. So, yan lang po muna mga kapatid ang sagot ko po at kaunting update natin dito sa aking ginagawa. Ayan, busy po ako mga kapatid dahil hinahanda ko na kasi yung doon sa aking brooder na mga sisiw ng pabo, kailangan ko nang ibaba yung iba dito kasi malalaki na. Sumasangad na po sila sa kanilang kulungan. Hanggang dito na lang mga kapatid, lagi niyo pong tandaan ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.